Meron pa kami rito ah, ah, paborito na couple game, My Pledge of Love. Bakit tinawag na My Pledge of Love? Kasi nga, it cannot be broken. My Pledge of Love cannot be broken. Meron tayong mga bouquet of roses. Akala mo sa ito, sa'yo nga ito, pero ito'y bahagi ng game.
Roses. Nabawasan ng isa.
Yung binigay ni Tom sa'yo kanina. May something na laso, naglalaman ng mga di kompletong pangungusap.
Mhm.
So, salitan lang kayo ng pagkuha ng, ng laso, basahin niyo yung nakasulat, at siyempre, kung maaari, kompletuhin niyo yung pangungusap na
Kumpletuhin.
Mm.
nakasulat. Malinaw. Game?
Game!
Game.
Oh, ladies first.
Ako ano yung nabunot, yun yung complete the sentence.
Ayan.
Kukumpletuhin.
Nyaw, nyaw.
Ayan, ano?
Kinikilig ako sa tuwing... Kinikilig ako sa tuwing... Napapanood ko ang AlDub. May connection ba yun?
Oo, oo, ako nga kinikilig ako eh.
Actually, totoo, totoo, sobra.
Oh, pero siyempre maasa si Tom na ano, na ang sagot niya iba.
Ah, sa kanya kikiligin.
Oh, oh Tom?
Ah!
Ganda, no?
Ganda. Cute. Cute ang game.
Masaya ako dahil nagkatrabaho na naman tayong dalawa.
Yay! Ako din. Next.
Ayos ah. Maawa na kayo sa akin. Ingit na ingit na ako.
Panalangin ko sa Diyos na...
na?
Panalangin ko sa Diyos na laging safe ang family ko. Yeah, lagi ko naman prayer yan.
Oh, ano yan?
Sa puso ko.
Sa puso ko, ikaw lang.
Wow! My forever.
Tuno mo pa.
Tag-isa daw tayo.
oh, yan, ikaw, Tom, Tom.
Dahil pa, meron pa isa eh.
Ay.
May isa, oh, sige, Tom. Akin yung isa, ako mag-uumpleto nun.
Ah, di, ito lang din yung sinabi ko kanina eh.
Ikaw lang. Tugtong mo na. Ikaw lang ang
Natatangi.
Wow.
Ah, sasagot ng ano yan?
Pangako, hindi kita iiwan.
Pangako. Bay kinanta. O, hindi ka raw iiwan.
Kanta na lang.
At ito, special sa akin.
Yeah!
Mensahe ko sa inyong dalawa. Matagal ko nang gustong sabihin sa inyo na
<laughs> na.
kinikilig ako sa inyo.
Thank you.
Pwes, panoorin niyo ang pelikula namin para lalo kayong kiligin.
Matagal ko nang gustong sabihin sa iyo na, o sige, ikaw nga kung ikaw, ikaw to.
Ha? Ano?
Dugtungan mo nga yan. Hmm, yung nararamdaman ng puso ko, ha. Sabihin mo, matagal ko nang... Kay Carla, tignan mo si Carla.
Gustong sabihin sa iyo na.
Kung secret na lang, sasabihin ko sa utak ko, pero
O sige.
Tagal ko nang gusto sabihin sa'yo na.
Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo
Galingan mo.
na
Dali no.
Na, ano, nak- nag-iisip.
sa utak ko na sinabi.
Ay!
Hindi pwede yun! Gusto namin marinig ni Carla yun.
Daya! Tagal ko nang gustong sabihin sa'yo.
Sige, bulong mo, bulong mo, tapos makikinig ka. Dali, dali. Atin natin lang. Dali. Bulong mo, bulong mo, bulong mo, dali.
Oo.
Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo na
Na ano, na ano? Ano? Bakit bulol ka pag nag...
Pag nagwi- nagwi-whisper.
ano, ano bang...
kasi
Na, na, ano?
Oh my God, mahulog ako.
na
Hindi, hindi. o, Carla, ikaw naman. Matagal ko nang...
Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo na pinapasaya mo ako. Wow, sweet!
Wala ka!
Mas sweet pa sa banana Q.
Wala ka pala. Iba epekto ng banana ko kay Carla.
Wala ka pala eh.
Malakas ang loob niya. Daig ka pa niya kay Carla.
Hmm.